Siguro naman magkakasundo tayong lahat pag sinabi ko na lahat tayo gusto natin ng peace and order para sa buong Pilipinas. Yung magkaroon ng kapayapaan at kaayusan para sa ating lipunan. Tama naman, di ba? Na magkakasundo tayo doon. Sana naman. Ngayon, saan ba tayo hindi nagkakasundo? Karamihan sa atin hindi nagkakasundo sa paraan kung paano makakamit itong peace and order para sa ating bansa. Ngayon, pag-uusapan natin yung dalawang klaseng pananaw kung saan tayo hindi nagkakasundo. Yung isa is what they call the end justifies the means. Yung isa naman, the means justifies the end. Alam ko nakakalito yung terms. Ngayon, explain ko sa inyo kung ano yung pinagkaiba ng dalawang to. Yung the end justifies the means, ang sinasabi niya ay basta makuha natin yung resulta na gusto natin, kaya nating gawan ng dahilan at pwede natin pangatwiran kung paano yung paraan para makamit natin yung resulta. So I'll give you an example of how that works. Pwede natin gamitin yung example ng pag-aaral. Kasi sa pag-aaral, kailangan natin magkaroon ng mataas na grade, di ba? Yung kailangan makakuha ka ng grade na 85 and up o kaya baka gusto mo maging class valedictorian. Pag yung pananaw mo is the end justifies the means, ang ibig sabihin nun is basta makuha mo yung 85% or higher, wala ka nang pake kung paano mo makukuha o makakamit yung resulta na yon. Ibig sabihin nun, pwede ka mag-aral o pwede mo na lang i-memorize yung textbooks mo pero hindi mo naintindihan, o kaya pwede ka rin mandaya. Gumawa ka ng kodigo, ng cheat sheets para lang makuha mo yung 85% or higher at maging top of the class ka. So kahit mali yung pamamaraan, basta makuha mo yung end result, okay lang yon. Yan ang ibig sabihin that the end justifies the means. Ngayon, yung isa naman na pananaw ay yung the means justifies the end. Ang ibig sabihin naman nito is you're looking at the same result of getting 85% or higher sa iyong grades. Pero ano yung paraan para makuha mo yon? Ang paraan ay pag-aaral ng tama. Para maintindihan mo yung pinag-aaralan mo, dahil sa tamang paraan, makakamit mo yung tamang resulta o yung mataas na grade na hinahanap mo. Kaya pag tinignan mo to, yung dalawang pananaw na yun ay may parehong resulta. Ang pinagkaiba nila ay yung isa, gagawin niya ang kahit na ano para makuha yung resulta na gusto niya. Yung isa naman, makukuha niya yung resulta niya dahil sa tamang paraan. Ngayon, tanungin niyo sa sarili niyo, nasa saan kayo dito sa dalawang pananaw na to? Anong pananaw yung pinaniniwalaan nyo dito sa dalawang to? Kasi pag tinignan nyo, no, pwede mong i-apply yan sa lahat ng parte ng buhay nyo.
At pwede din natin i-apply sa mga nangyayari ngayon sa Pilipinas. Ngayon, ibalik natin yung usapan sa peace and order. Kasi gusto nga natin lahat na mababa ang krimen o walang krimen sa buong bansa. May iba tayong mga kababayan, ang iniisip natin ay the end justifies the means. Ang ibig sabihin nun is, basta magkaroon ng peace and order, wala ka ng pake kung may mga namatay ng walang tamang proseso o kaya may mga namatay sa maling akala o kaya may mga namatay na totoong inosente na walang kinalalaman sa droga o sa krimen pero napatay lang ng pulis. Tapos wala din tayong pake kung yung pinuno natin ay corrupt o kaya maraming ginagawang kalokohan o kaya ginagamit ang batas para parusahan yung kanyang mga kalaban. Basta lang makuha niya at makamit niya yung hinahanap natin na peace and order. Yun yung isang pananaw. Yung isa namang pananaw ay sinasabi ay makukuha natin yung peace and order sa tamang pagpapatupad ng batas, walang mamamatay na inosente, walang mamamatay sa maling akala, at lahat ng tao ay makakakuha ng tamang proseso. At hindi lang yun, na yung gobyerno natin ay tumatakbo ng maayos at hindi inaabuso yung batas para sa kanyang sariling interes. Yan yung the means justifies the ends. Kaya pag tinignan mo yung dalawang yan, pareho yung resulta nila. Ang pinagkaiba nila ay yung paraan kung paano nakukuha yung resultang yon. Ngayon, tanungin mo sa sarili mo, kung makakamit mo naman yung peace and order sa tamang paraan, bakit hindi? Bakit natin kailangan tanggapin yung maling paraan kung pwede naman palang gawin sa tamang paraan para makuha yung parehong resulta na magkaroon ng mababa o walang krimen at magkaroon tayo ng kapayapaan at kaayusan sa ating bansa? At napansin nyo, wala akong binabanggit na pangalan dito. Wala akong binabanggit na mga politiko dahil po pinapakita ko po sa inyo na pag tinignan natin ang isang bagay base sa ating mga prinsipyo, mas magiging maayos yung ating pag-iisip. At sana naman magkakaintindihan tayo at magkakasundo tayo na ang tamang paraan ay importante sa pagpapatupad o para makamit natin yung resulta na gusto natin. Ngayon, pag-usapan naman natin yung peace and order situation natin nung panahon ni PNoy, nung panahon ni Duterte at nung panahon ni BBM ngayon. At tignan nga natin yung pinagkaiba ng tatlong to. To be fair to President Duterte, bumaba nga naman talaga yung krimen nung panahon niya kumpara sa panahon ni PNoy. At malaki yung binaba nun. Ang problema lang dito ay kahit na bumaba nga yung crime rate, tumaas naman yung mga pagpatay ng mga inosenteng tao sa kamay ng mga pulis. Tumaas din yung pag-aabuso ng ating pulis at tumaas yung korupsyon at dumami din yung mga krimen na nagagawa ng mga dayuhan. Ngayon may mga ilan sa inyo na tulad ni Goma na sumusuporta kay Duterte dahil nga bumaba yung krimen.
Pero ngayon, tignan naman natin kung tumaas ba o bumababa ang krimen sa administrasyon ni Marcos na ang pinagkaiba nila ay walang EJ case o walang mga namamatay na inosente o walang namamatay sa maling akala at walang namamatay na hindi nakakakuha ng tamang proseso or due process. And let's base this on data, statistics, hindi lang kung ano yung nararamdaman natin para talaga makita natin kung nakakamit ba natin itong peace and order na hinahanap natin. Okay, so tignan natin muna yung panahon ni Duterte from the period of July 1, 2016 up to April 21, 2018. Almost 2 years. And ikukumpara natin yan sa same time period sa panahon naman ni BBM na July 1, 2022 up to April 21, 2024. At gagamitin natin yung index crime volume para ma-determine kung tumaas ba o bumababa yung krimen. Ang index crime volume ay lahat ng mga karumal-dumal na krimen. Ito yung mga homicide, murder, rape, carnapping, kidnapping, robbery, assault, and other heinous crimes. Ngayon, nung panahon ni Duterte, yung volume na yon ay nasa 196,519. Ngayon, nung panahon naman ni BBM, bumaba siya to 71,544. That's over 63% drop in the crime volume from the time of Duterte to the time of BBM. Malaki po yung binaba ng number of crimes committed from Duterte's time to BBM's time. Pero ang pinagkaiba nila ay nung panahon ni Duterte, maraming mga namatay na inosente para makuha lang yung pagbaba ng crime rate natin. Ngayon sa panahon ni BBM, walang malawak na EJK problems. Wala masyadong mga namamatay na inosente o kaya mga namamatay sa maling akala. At nagkakaroon po tayo ng due process o nasusundan po yung batas. At pati na rin yung average monthly crime rate ay bumaba from 21.92 nung panahon ni Duterte to 15.04 ngayon sa panahon ni Marcos. At pag tinignan mo yung total peace and order indicators, ibig sabihin ano, ito yung lahat ng mga nare-report ng klaseng krimen from index crimes, yung mga karumal-dumal na krimen, at all other crimes, even petty crimes, bumaba siya from 541,917 sa panahon ni Duterte to 371,801 ngayon sa panahon ni BBM. At dito mo nakikita sa data na to na kaya palang matupad ang peace and order na walang EJ case, walang namamatay na inosente, at hindi abusado yung ating gobyerno. Di ba mas okay yun para sa ating lahat? Pwede ba tayong lahat magkasundo dyan na pwede naman palang magkaroon ng peace and order na walang namamatay? At kung kaya natin itong makamit, bakit hindi? Na meron tayong kapayapaan, merong kaayusan, at meron din hustisya. At nasusundan ng lahat ang batas. Yan po ang tamang pamamalakad ng gobyerno. At sigurado naman ako na lahat tayo gusto natin yan eh.
Kaya para sa akin po, huwag tayo pong masyadong nakadikit sa ating mga politiko. At huwag tayong umaabot sa punto na iniidolo natin yung politiko na sinusuportahan natin na nakapikit na yung mata natin sa iba't ibang posibilidad at paraan para mapatupad ang batas at magkaroon tayo ng kapayapaan. At sana po sa lahat ng mga nakakanood ng video na to, nakikita na po natin ngayon na pwede pala tayo magkasundo hindi lang po sa resulta na lahat tayo gusto natin ng peace and order, na pwede rin tayo magkasundo sa paraan kung paano natin makakamit yung peace and order na yan. Kayo, ano sa tingin nyo? Agree ba kayo sa sinabi ko? Naniniwala ba kayo that the ends justify the means o kaya the means justifies the ends? At nagbago ba isip nyo pagkatapos nyo marinig yung mga binanggit ko? Pakisulat lang lahat yan sa comment section sa ibaba. Gusto ko marinig lahat ng mga opinion nyo para matuto tayo sa isa't isa. Salamat sa inyo lahat. Ito si Chris Tan. Magkita tayo muli sa aking susunod na video.